Ngayong unang araw ng pasukan, sabay-sabay nating sinalubong ang pagbabalik ng milyon-milyong batang Pilipino sa kanilang mga paaralan. Alam ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na sa kabila ng kasabikan ng mga mag-aaral na matagal na nagbakasyon at mga magulang ay may mga hamon na matagal na nating hinaharap. Mga classroom na kailangang ayusin, kakulangan ng tubig at kuryente sa ilang paaralan, mataas na gastos sa pamasahe at school supplies, at ang pangangailangan sa mas ligtas at maayos na kapaligiran sa eskwelahan. Ngunit higit sa pagtukoy sa mga problemang ito, ang hangarin ng Pangulo ay tugunan at gawan ng mabilis at maayos na solusyon ang mga issue. Kaya't ngayong uh, balik eskwela, nagbigay siya ng malinaw na direktiba sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Tiyakin na bawat estudyante ay may ligtas at maayos na lugar para matuto. At ang kanilang mga magulang ay may kaagapay sa pagtaguyod sa kanilang mga anak. Hiniling ng Pangulo sa DepEd at D P W H na pabilisin ang pagkukumpuni ng mga sirang classroom, comfort rooms at hand-washing stations. At tiyakin ang mas mabilis na pagtatayo ng bagong classrooms, lalo na sa mga barangay na dating apektado ng insurgency at sa mga last mile schools na matagal nang walang kuryente o pasilidad. Inatasan niya ang D T I na tiyakin ang abot-kayang presyo ng school supplies sa tulong ng kanilang price guide at ang D O T R naman na siguruhin ang student fare discounts sa M R T, L R T at iba pang public transport upang mapagaan ang araw-araw na gastos. Para sa kalusugan at ka- kapakanan ng mga bata, pinayuhan ng Pangulo ang D O H na palakasin ang mga school clinics at ipagpatuloy ang bakuna eskwela, deworming, tutok kainan, oral health at community-based mental health programs. Kasama na rito ang pagbibigay ng health uh, kits at equipment sa mga paaralan. Sa teknolohiya at uh, batayang serbisyo, ipinag-utos ng Pangulo sa D I C T na tiyaking may maayos na internet connection ang mga pampublikong paaralan. Sa D O E at N E A na masiguro ang electrification ng un- ungenerized schools at L U A na tugunan agad ang kakulangan ng tubig sa mga paaralan. Gaya ng sabi ng Pangulo, hindi sapat ang silid-aralan at uh, kagamitan kung walang kaligtasan ang mga bata. Ipinag-utos niya sa D I L G at P N P ang mas mahigpit na pagbabantay sa mga paaralan sa tulong ng mahigit thirty-seven thousand pulis na nakadeploy na sa buong bansa.
Kasama ang paglalagay ng C C T V sa school perimeters at pagtatayo ng school kitchens sa mga fourth at fifth class municipalities para suportahan ang feeding programs. At dahil naniniwala ang Pangulo na ang edukasyon ay hindi lang tungkulin ng paaralan kundi ng buong pamayanan, hiniling niya sa D S W D, DOLE, D O J at iba pang ahensya na palakasin ang child protection laban sa cyberbullying at physical violence, palawakin ang Tara Basa Tutoring at supplemental feeding programs. At hikayatin ang tupad beneficiaries na maglingkod bilang tutor sa ilalim ng ARAL program, katuwang din ang pribadong sektor para makapagbigay ng trabaho sa mga senior high school graduates. Kaninang umaga lang ay bumisita ang Pangulo sa Epifanio de los Santos Elementary School upang salubungin ang mga mag-aaral at personal na makita kung paano ba mapabuti ang kanilang kalagayan. Sa abot ng kakayanan ng Pangulo at ng administrasyon, iparating lang ang inyong daing at ang tulong ay makakarating. Sa bagong Pilipinas, ang gobyerno ay kaagapay ng bawat pamilya sa paghubog ng kinabukasan ng ating kabataan.